Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nakitaan ng iba't ibang paglabag ang sinalakay na compound sa Sual sa Pangasinan, kung saan arestado ang dalawang Tsino.
Kabilang sa mga nabisto ang mga menor de edad na pinagtatrabaho at hindi pa umano pinasasayod ng maayos. Ang iba, posible umanong ginahasa pa.
Iniimbestigahan din ang halos limang daang ilegal na mga fish cage doon ng mga dayuhan. At nakatutok si John Consulta.
Bit-bit ng search warrant, pinasok ng N B I Cybercrime Division at Special Task Force ang compound na ito sa Sual, Pangasinan. Mabilis na pinuntahan ng mga ahente ang mga target area sa compound. Nang mapasok ang kwarto, agad na aresto ang dalawang Chinese na umano'y part owner ng kumpanya.
Ilang taon ka na, kapatid? seventeen, eleven, twelve,
Nasagip sa isang warehouse ang tatlong menor de edad at nang tanungin kung magkano ang bayad sa kanila at ano ang pinapagawa.
one fifty. Isang araw? one fifty lang? Ang bubuhatin mo, sako?
Ilang sako nabubuhat mo isang araw?
Mas mabigat yun, ah.
Ilang sako nabubuhat mo isang araw? Ha?
fifty?
Sumunod na tumulak ang isang bangka sakay ang mga ahente ng N B I sa mga fish cage. Doon naman nasagip ang dalawa pang minor de edad na pinagtatrabaho rin. Sa kabuuan, sampu ang narescue na minor de edad na ayon sa N B I, pinapagamit ng mga peking I D para palabasing hustong gulang na sila. nine thousand na sahod kada buwan daw ang pangako sa mga bata, pero di na nga tinupad, pinapatulog pa sila sa maliit, marumi at mainit na mga kwarto.
These are the fish cages wherein the minors were working from six A M to six p oh sorry, five A M to six P M every day. Uh, each child is standing on one fish pen, feeding continuously.
Ang ilan sa mga babaeng minor de edad, posibleng ginahasa pa.
We found two minors, thirteen and seventeen years old, both of which are pregnant.
Sasampahan ng reklamong statutory rape ang mga nakabuntis sa dalawang minor de edad. Maharap din sila sa iba pang asunto.
For the case that we filed, we filed the Anti-Trafficking in Persons Act and Child Labor Law under ninety-two zero eight.
May alam ka ba doon sa bakit nagtatrabaho yung mga bata dito sa...
Hindi kilala eh. Hindi ki
May mas malalim pang iniimbestigahan ang N B I kaugnay sa halos limang daang iligal na fish cages ng mga dayuhan. May dalawang daang metro lang daw ang layo sa Sual Power Plant.
Mushrooming of bangus, uh, which uh, yung mga nakatakas sa fish pens, um, it would affect the cooling off system ng power plant.
And by that, uh, the uh, operation of the power plant as a whole would be disrupted, affecting uh, Luzon-wide uh, uh, power distribution. So magkakaroon ho siya ng blackout. Actually, meron na hong nangyari dito uh, way back, um, I think twenty thirteen.
Baka ginawa lang ito intended for purposes other than business because this is being operated by foreign nationals. May possible implication dun sa ating national security considering that this can disrupt or sabotage for major power source.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.